May mga nagtatanong sa akin sa P M, sa comment section, kung paano daw ba mag-vlog. So for today's video, tuturuan ko kayo ng mga pinakasimple at basic na paraan kung paano nyo mapapaganda or mapapa, um, hindi boring yung inyong voice over. So tara!
So dito ako nag-e-edit guys sa CapCut. Kung wala pa kayo niya, mag-download kayo. Free lang yan. So dito, meron na ako nagawang mga project, yung mga na-edit ko na. So kung mag-uumpisa kayo, pupunta kayo dito sa new project. Press nyo lang yan. Tapos yung nasa gallery nyo, nagawa, nagawa nyo ng video, i-insert nyo lang. So kunyari, ito yung i-insert ko. Ayan. Ayan, diba? I-add mo lang. Add. Add lang natin. Ayan, na-add na natin, diba? So, pupunta ka ulit sa pinakadulo kung gusto mo ulit mag-another add ng video. So, press mo lang tong plus. Yan, and then kuha ka ulit ng another video mo na gusto mong i-edit. So, ito try natin. Itong ang nagawa ko na. So, add mo lang ulit yan. And then, yan, meron ka ng ano, dalawang video na nagawa ko, no? So, ito. Ang pag ano naman, kung gusto mong islit, kunyari, ika-cut mo yung pinaka Uh, part na ayaw mo, kunyari eto, diba? Ayan, ganyan. Tapos, pipress ko yan. Tapos, gusto kong, kasi medyo matagal, so kailangan i-cut ko siya. So, press mo lang yan. And then, punta ka sa, ay, nawala, shucks, wait lang. Napunta ka sa slit. Ayan, slit. Tapos, yung part niya, hanapin mo kung saan mo siya gustong, um, i-cut. So, ayan, dito na ako. So, medyo kasi ma-, ma-, ano, ma-, matagal. So, kailangan ko siyang putulin. Ayan, ika-cut ko. And then, press mo lang yan. And then, delete. So, ayan, nakat ko na siya. So, wala na siya. So, pag ganyan, ayan, di ba, ganyan na agad. Tapos, ayan, di ba mayroon dyan hiwa? It means you may add. Yung may mga hiwa na yan, yung may mga slit. Ah, kung gusto mong lagyan ng transition, pwede. Okay? So, ito yung may mga pro-pro kang makikita dyan. Ibig sabihin, may bayad yan. So, dun tayo sa free. Pagka walang pro, it means walang bayad. So, di ba, ang daming may mga pro-pro, o, di ba? Eh, doon tayo sa free. Pwede naman natin gamitin yung, ano, yung free. Kasi medyo maganda-ganda yung, ano nila. So, kailangan, kaya may bayad. Pag pinress mo yan, try, try nyo, di ba? O. Pag, pag ginamit nyo yan, um, papupunta kayo sa, kailangan nyo mag-subscribe. So, wag yan. Ayoko mag nagsusubscribe. <laughs> So, ayun na, piliin mo yung Uh, walang pro. So, kunyari, ayan, pinili ko. Pwede mo siyang i-adjust ng medyo matagal yung, uh, transition o pwede mo rin siyang bagalan. So, ayan, na-adjust yan. So, ayan na, i-apply na natin. So, ayan, pag na-apply mo na, ganyan. O, diba? Na-apply mo na. O.
Di ba? Medyo maganda siya pagka may transition. So, dito naman, so, ayan, okay na sa akin yan. Kapag ka okay na sa'yo, yung na-edit mo, yung nagawa mo, yung pinaka-end niyan, kailangan mo siyang putulin para wala siyang watermark sa dulo. So, i-click mo lang yan, uh, delete mo. So, parang yung huli ng video mo, eh, walang, ano, walang watermark ng CapCut. So, ganyan, natatanggal din yan siya. So, eto na, magta-start na tayo mag-voice over, no? So, pupunta tayo dito sa audio. Nakikita niyo yung audio na yan. Press mo lang yung audio na yan. Pag na-press mo yung audio, mapupunta ka sa, hanapin mo yung record. So, press mo yung record. Tapos, ayan, mapupunta ka. Okay, mag-start na tayo mag-voice over. Once na mag-ano yan, kailangan mo na magsalita. Okay, one, three, two, one. Okay. Hi guys! Ito yung pinakamagandang nabili ko sa TikTok na super mura lang. Dahil ito ay one hundred ninety-nine lang ngayon, kaya gora na kayo sa TikTok ko. Magbili na rin kayo kasi ito ay waterproof at, at pwede nyo pang jogging. So parang ganon. Oh, okay, wait. Uh, cut mo muna. Kunyari, na ano ka, na, na mental block ka or nakalimutan mo yung sasabihin mo, i-press mo lang yun ulit, makakat ka na. So, tingnan natin ha, pakinggan nyo. So, pag napakinggan nyo, eto na siya. <laughs> Wait lang, lalo natin. So, eto na siya.
Hi guys!
Ay, hindi pala muna. Kailangan i-mute mo pala yung pinaka-original na video mo, ay na sounds mo. Kasi pagka ginanyan mo siya, o, di ba may meron siyang um, audio yung original video mo.
Hi guys! Ito yung pinakamagandang
So, kailangan mo siyang i-mute. I-mute mo yung pinaka-original na video. So, video sounds off. So, yun lang ang maririnig. Yung hindi yung background mo, which is yung voice over mo lang. So, pakinggan natin.
Hi guys! Ito yung pinakamagandang nabili ko sa TikTok na super mura lang. Dahil ito ay one hundred ninety-nine lang ngayon, kaya gora na kayo sa TikTok ko. Magbili na rin kayo kasi ito ay waterproof at, at pwede nyo pang jogging. So parang ganon. Oh.
Okay, ganun, diba? Pag medyo mahina pala yung boses nyo, pwede mo rin siyang i-volume. Press mo lang yung, ayan, yung ginawa mong voice. Tapos, punta ka sa volume. So, pwede mo siyang up to one thousand, no? Pwede mo siyang i-one thousand. Ganyan siya.
Hi guys! Ito yung pinakamagandang nabili ko sa TikTok na super
O, diba? O, diba? Medyo lumakas siya. No? Tapos, pwede mong i-adjust yung voice mo. Pwede mo siyang i- kunyari, diba, um, para walang patlang kung tuloy-tuloy yung boses mo. Kasi minsan kapag may air, may dead siya, yung parang may nawala ka sa linya, yung parang na, yung may dead air, ano, um, parang pa, maganda kasi pakinggan kapag tuloy-tuloy yung boses mo.
yung pang jogging. So parang ganon.
So, dito, ang aking
Diba? I-adjust mo lang to, na-adjust yan. Pwede mo siyang i, i- uh, ganonin, yung pinaka, para wala siyang patlang, pwede mo siyang, again, ipatong mo lang siya sa ganyan. Ipatong mo lang para magkadugtong siya. Pakinggan mo.
Jogging. So parang ganon.
so, dito, ang aking
Oh.
O, di ba?
pinakikita.
Pwede mo rin i-cut yung dulo niya, yung cut, yung voice ng ginawa mo, pwede mong i-cut.
Ganyan. I-cut mo siya para, para ano ba, smooth yung pagka, pagkasabi mo.
Yung pang-jogging, so parang gano'n.
Ayan.
So, ito ang aking pinakita.
O, diba? Magkasunod lang siya. O, kaya pwede mo siyang adjust ng konting ganon. Ganon. So, ito naman, gagawa kayo ng thumbnail. Thumbnail naman siya. Yung parang pinakaharap ng video nyo kung alin yung gusto mo. So, punta ka dito sa cover. Ito yung nasa pinakaharap. Punta ka sa cover. Ayan, cover, it means, uh, thumbnail. So, al-, maghanap ka ng magandang, um, shoot mo na gusto mong i-front. Yung pinakaharap na gusto mong, uh, ipakita sa mga viewers mo. Kunyari, ito sa akin. So, pupunta lang ako dito. Um, punta lang kayo dito sa text. Ayan, sa text. Ito yung pinakaharap na gusto kong makita ng mga viewers ko. No, kunyari, lagyan natin dito. Um, murang, um, murang headphones. Kuya, kunyari lang. Murang headphones. Ayan. So, ganyan natin. Pwede mo siyang baguhan ng, um, ito kasi yung gina-, ginagamit ko. Ito, pwede mo siyang gawin, pwede mo siyang, ito, pwede siyang ito, pwede siyang ito. Basta pili na lang kayo kasi ito yung ginagamit ko, yung pinaka, yung dilaw. So, ayan, ganyan. Tapos, punta na kayo dito. Tapos, eh, pwede mo i-adjust, adjust kung saan. Huwag mo ilalagay sa pinakataas, huwag mo ilalagay sa pinakababa, o huwag mong ilalagay sa pinakagilid. Kasi hindi yan makikita. Dapat center. Dapat yung pinakagitna niya, kasi minsan magkaiba ng size yung Reels at saka magkaiba ng size yung TikTok. So, kailangan gitna siya lagi. Huwag ilalagay sa taas. Matatakpan yung, para kitang-kita yung inyong nagawang thumbnail. So, ganyan. Ganyan na siya, diba? So, okay ka na dyan. So, ayan. I, ano mo lang siya, save. Save mo. So, ayun na. Na-save na, diba? Ayan, na-save na. Kita ba? Na-save na siya. Ayan siya, guys, yung cover. So, i-ano na natin, ida-download na natin. Fresh nyo lang itong download. Ayan, sa-, save device. Pag na-download na yan, ayan, wait lang natin sa download ha. Nakikita pala yung ano ko, shadow ko. Ayan, medyo matagal lang to. Pero kung mabilis yung internet nyo, mabilis nyo lang maaano. Ayan, downloading. So, successful. Diretso yan sa inyong gallery. So, ayan, diba? Dire, oh, ayan, dire na, pwede nyo na agad i-share sa Facebook or sa ano. Pero tingnan natin sa gallery mo. Ayan, o, diba? Ayan na, nandiyan siya. Tapos, punta ka na sa gallery mo. Makikita mo yan sa gallery mo. Ayun, ayun na siya. O, diba? Ito yung pinaka-front na nakita. So, pag in-upload mo yan, ito yung unang-unang makikita doon sa video mo. O, diba? Parang ito yung thumbnail. Panoorin nyo muna kung bago nyo i-upload, ha? Kasi, mamaya, pwede mo siyang baguhin. Kunyari, meron kayong na anong hindi maganda or pangit, pwede mo ulit siyang baguhin. Punta ka ulit doon sa cupcut.
So, pag pa binago mo yan.
Hi guys! Ito yung pinakamagandang nabili ko sa TikTok na super mura lang.
O, ganon.
Dahil ito ay one
So, ayun, okay naman yung voice. Pag okay ka na sa voice over mo, pwede mo na siyang i-upload, no, sa TikTok or sa Reels. Parehas lang naman siya, pwede niyong i-upload.
So, ganun lang ako mag-edit. Hindi ako magaling sa tutorial sa mga ganyan, pero tinry ko lang. So, pasana may natutunan ka sa pag-edit-edit ng video at mag-start ka na rin mag-vlog-vlogan. So, ayun lang.